Happy New Year, guys! Ah, Happy New Year!
Happy New Year!
Yo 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 yo.
Paano kung sinabihan ka ng asawa, bumili ka nga doon ng pandesal?
Ah, ito, eh, pwede.
Ito, pandesal. <laughs> Siga! Siga!
Nakita mo.
So, yun guys, nakauwi na ako sa bahay. Uh, time check muna tayo. It's, uh... ay gago, may Viva Max. Time check. eight p m dito sa may Doha. So, sa Pinas is around one o'clock na rin. So, Happy New Year guys. And, uh, yun, nakaiglip din ako kanina. Ah, nga pala, ayan no. Napag-edit na rin ako nung uh, Christmas. So, saan ba lalabas yung link? Dito ba? O, dito. Di ko alam kung saan lalabas yung link, pero yan, click nyo na lang yan para mapanood nyo yung uh, Christmas Eve namin dito. Uh, yun, O F W, wala. Naka-duty lagi. And today, we're just celebrating a simple New Year's Eve. So, once again, Happy New Year guys! And tulog na muna ulit ako. Morning guys. Uh, gising na tayo. Time check, uh, eleven fifty-six p m four minutes bago mag uh, New Year dito sa Doha. And tingnan natin yung ganap. Ano?
Ito yung walang ganap guys. So, tara, magluluto na lang tayo ng fried chicken tsaka magsaing na tayo ng kanin. Teka, bago tayo magluto, um, nag-countdown muna tayo sa may cellphone natin. Nood na muna tayo sa YouTube ng live countdown ngayon dito sa may Doha. Time check is eleven fifty-eight. So, two minutes na lang. New Year na dito sa may Doha. Happy New Year guys!
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind?
Hindi na ako umabot guys. Ang tagal mag-loading itong T V. Ayan, time check.
Should old acquaintance be forgot and auld lang syne?
January one, twenty twenty-four. Happy New Year guys! <laughs> Happy New Year guys!
For auld lang syne,
Ah, Happy New Year!
Happy New Year!
Ah, magluluto na ako ng ulam namin ni Kim.
my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
So, ito na guys yung manok na minarinade ko kanina. Ayan, gagawin na lang natin. Natin siya ng harina. Tapos, prito na natin.
For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup
Ayan guys, papainit na tayo ng mantika. So, habang naantay natin kumulo yan, saing na muna tayo.
of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
So, ayun guys, kung nakita nyo, nilagyan natin ng itlog yung manok. Tapos, binalutan pa ulit natin ng harina. Kasi hindi gaanong kumapit yung harina dun sa may manok, kaya nilagyan natin ng itlog. Ulit ulit. Tara, prito na natin yung manok. Ayan guys, yun na yung piniritong manok natin. Bali, ang ginawa ko, dinahan-dahan ko na lang yung paglagay kasi mamaya umapaw yung mantika eh.
Yan, luto na yung manok. Then, meron din tayong gravy. Sarap, diba? Salin na muna natin to doon. Luto rin tayo ng siomai. Sandok ka na. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo.
Yo, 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 yo. You should just let
Bugok. <laughs> So,
Meron kaming bisita dito, guys. Pinapakilala ko sa inyo si Aiza Seguerra. Aiza! Aiza!
tingnan mo yung ginagawa mo, naghuhugas.
Uy, no, please.
Kim, I will kill you.
Uy.
No, I will finish this and then we will
Suntokin mo.
Guys, Aiza Seguerra.
eat.
Can you say hi to the vlog?
<laughs>
Hi.
Suntukin mo, naghuhugas.
Nina, no.
No, no, no. After, after you know.
Yo, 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 yo.
Yo, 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 yo. Yo, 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 yo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Let's eat again, guys.
We rise like
Again?
Siyempre, last vlog we ate, no? Kain na, guys. So, ayan lang ang handa namin ngayong New Year.
as the chemicals they take us higher.
Pasipag naman ni Aisa.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
<laughs> Let's eat.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Mga busog na, guys. Thank you for the food. Laki na naman ang tiyan mo.
Just sleeping over there.
Ah. <laughs> Oh, maghuhugas na naman siya. <laughs> Papaghugasin mo. <laughs> Pagod ka na.
Tinatamad na ako, guys. Siya na lang maghugas ngayon. Kanina pinipigilan ko pa.
Uy, walang bisitang naghuhugas, baboy.
Tinatamad na nga ako. Naantok na ako.
Baboy, napaka mo.
I will wash.
<laughs> Plastic nito.
I will wash.
<laughs>
Really? You will do?
Pinaghugas na yung bisita. <laughs> So, busog na kami, guys. Uh, ay, bawal pala mag-unat pagkakakain lang.
Walang tatakbo! Ay, copyright yan! Happy birthday! Happy New Year!
Happy New Year.
Sarap ng pagkain nila, oh. Happy New Year! Malat lahat to? Putang inang yan. Pantay mo si Andrea. Kaway ka muna, kaway! Sino nagprito ng manok? Ang alat. Ang alat ng manok eh. Ano ba kasi? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano? Pulutan ba yan? Ah, pulutan? Paano pulutan? Wala naman kayong alak. Oh, tangina. Nubo ka na. Kastilyong buhangin kasi.
Wala na yung sakit sa ulo ko. Yung sakit ng ulo ko.
Ayan. Bakit? Anong ulo ba maside sa'yo? <laughs>
Tapos ko ang aking pag-aaral, ihaharap sa'yo at ipagyayabang. Tunay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Hindi ka na mag-isa ngayon at kailanman. Sa bawat araw ang pag-ibig ko sa'yo, liyak, daing ng bawat bukas. Kaya mo yan,
Huwag mong isubo. Ti
Kaya pala may naramdaman ako kanina parang may nalaglag eh.
Puta, kinain mo yung chocolate, hindi dinaanan ng ipis yun.
Sayang eh, hindi pa nagka five minutes eh.
Ano ba yung rules kapag nalaglag yung pagkain?
Pupulutin.
Wala pang five minutes, okay pa yun.
Oo, wala pang five minutes.
Ah. Ikaw, ano masasabi mo?
Basta hindi na mo sa pagpag eh.
Pag, pag, pagka nahulog.
Try mo nga yan, try mo nga yan. Kainin.
Asan?
Yan.
Nahulog to?
<laughs> Oh, wala nang alak. Gagawin?
Magdagdag.
Tulog na tayo, anong magdagdag? Tara na, laro. Uwi tayo. Good night. Thank you sa foods. Mauna na kami.
Mga takot sa asawa, sinasabayan na lang yan.
Takot ba asawa mo? Oh, puta.
Ba't kaya nagtatakon ka ng lasing eh? Makikita ka sa vlog. Ayusin mo pagkuhan, makikita ang pag-live.
Huwag mo yan sa...
May purpose pala yung tattoo niya.
Gagawin mo lang dyan, oh. Wala na yan.
Ah, yun pala yung purpose ng tattoo mo, no?
Yung purpose ng tattoo niya.
Ah, paano kung sinabihan ka na asawa, bumili ka nga din ng pandesal.
Ah, ito.
Ito, pandesal.
<laughs> Siga. Siga.
Nakita mo.
<laughs>
Ginagawa mo.
No! God, please, no! No!
Stop it.
Konting kanan baba. Ah, uh, kaliwa konti kanan. What? <laughs> Kaliwa, yan. Baba mo konti. Yan. Okay na. Ay, hindi. Hindi pa pantay.
Dito ka, dito ka, dito ka.
<laughs> Merry Christmas, guys.
Happy New Year.
Happy New Year. <laughs> Merry Christmas. <laughs> twenty twenty-four na. So, January two, dito na kami sa may Al Bidda Park. Tingnan natin kung anong meron dito. Order mo namin french fries para may energy mamaya. Ito muna order namin. Ito muna order namin, te.
Marquis.
Marquis. Marquis? Tayo na muna namin yung french fries namin bago kami maglibot. Picture. Wala, punong-puno yung order namin, guys. Pinuno ni Kabayan. Thank you po. Ayun oh. Sarap. Tara, kain tayo.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like All you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Titikman natin yung karak nila. Libre lang to.
Yes. Uh, tea, coffee.
Karak? Tea.
She
Thank you. Ano kaya ang lasa nito? Ah, hindi siya karak. Tea talaga siya. Natural na tea. Dito guys, pwede tayong pumasok. May ocean park. May bayad ba to? Wala ata. Tara, pasok tayo. Hawakan mo yung sea urchin. Ayun oh.
Wash your hand first.
Oh, wash your hands. Oh, hawakan mo dali. Ba't takot na takot ka? Oo, kunin mo ganun. Oo. Ay, syempre. Ayaw hawakan. Oh, dahan-dahan ka. Matusok ka niyan. Ano? Masakit? Eh, starfish na lang kunin mo. Nagawa mo.
Tingnan ko yung kuneho.
Tignan mo yung kuneho.
Siguro dalawang babae yan.
Masarap i-adobo yan.
Lagapom.
Saan punta? Ito, ang ganda rin to. Ano meron sa loob? Pasok kami sa may three D video. Ano ba meron sa loob? Hindi ko rin alam. Ah, pasok, pasok, dali. Meron. Wow, ganito pala yun. So, ayun pala itsura nito, three D video. May hag... Uh! Uh! <laughs> three D video nga eh. Kunin mo yung mga ano, butterflies. Yan. Sampalin mo yan, sampalin mo. Sampalin mo. Uh. Dito na kami sa may cultural village. Tara. Ayan oh. Punta natin yan. Ang galing ni Teddy oh. Gawa pala sa bulaklak. Puro bulaklak yan guys. Ayan oh. Patidin mo, patidin mo.
Ay, gago.
Pag pinatid mo yan, oh, hawakan mo yung kamay. Galing eh.
Hawakan mo kamay. Hello! Ang galing naman ng lobo na yun, oh. Tara, sakay tayo doon. Ang ganda naman ng lobo na yun, guys. Gusto ko yung sumakay dyan. So, ayun guys, naikot na namin yung buong Al Bidda Park. one hour and fifteen minutes din. Sakto lang para lakad-lakad. Kasi gutom na kami. Wala, may tripod dito. Pwede to sa camera ko. Ano guys, meron na akong bagong tripod. Teka lang, ba't nagugulo-gulo? Yan, meron na akong tripod guys. <laughs>
Sa'yo ba?
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't
Yan, tapos na kami kumain guys. Lakad-lakad na ulit. Sabi ni ate, walang gaanong ganap din. <laughs>